Kaya ka nandito, mag-i-snatch ka, magugulo ka na naman dahil magnanakaw ka talaga.
Hindi totoo yan! Nakalaya na ako. Nagbabagong buhay na nga eh.
Hindi ako naniniwala sa iyo. Diyos ko, ang dami-dami yung ginawang kasamaan sa akin. Nagkamalas-malas ang buhay ko dahil sa iyo. Diyos ko, diba? Wala na wala na ako ng pera, nawala na ako ng dignidad. Naging alili ako ni Marcing at Ninita. Mga kapitbahay ko galit lahat sa akin dahil sa kamalasang binigay mo sa buhay ko. Wala na akong kakampi.
Roda, gusto ko malaman mo na hindi ako umakyat at nagnakaw sa bahay mo.
Ikaw ang nag-akyat sa bahay ko, ikaw ang nagnakaw sa bahay ko. Hindi ako naniniwala sa paglaya mo. Pinalabola mo lang ang judge.
Bahala ka! Kung kaya gusto mong paniwalaan.
Ayun naman talaga ang totoo. Magnanakaw ka. Ay, ano ang dinudukot mo? Diyos ko, dinudukot ako. Murderer! Murderer! Papatayin ako! Ay! Datong? Siguro hinold up mo na naman yung datong na yan, ano? Ninakaw mo na naman yan. Kaloka ka.
Oh, o tulong.
Sa akin? Ay, talagang kukunin ko ito. Kailangan, kailangan ko ng datong. Thank you so much. Hulog ka talaga ng langit. Pero sa totoo lang, ano mo? Ang gwapo, gwapo, gwapo mo pala. Thank you for this. Makakabili na ako ng mansyon. Makakaalis na ako ng Marcing at Nita. Thank you, my Lord. Hindi na ako sagabal sa'yo. Baka may gagawin ka pakabutihin sa iba. My Lord and Savior. My God.